So, magandang umaga po. Ako po si Angelica May E. Raymundo. I am 18 years old po. Kasalukuyan pong kumukuha ng kurso na Bachelor of Secondary Education, major in English, minor in Mandarin po sa Bulacan State University. At isa po ako sa beneficiary ng Pondo ng Pinoy. Pero, kaya po ako napili ng Pondo ng Pinoy kasi kasalukuyan po noon na namatay po yung father ko, which is parang 2 araw pa lang pong nabuburol yung father ko noon. Meron pong nakausap or dumalaw po sa father ko na isa pong staff ng simbahan at siya po yung naging daan po para po makasali po ako dito sa Pondo ng Pinoy. Nung 2 araw pong nabuburol po yung tatay ko, pumunta po sa bahay namin si Ma'am Let at ibinalita po na isa nga daw po ako sa napili po ng Pondo ng Pinoy dahil nakita daw po nila na nung bago po kasi ako maging scholar ng Pondo ng Pinoy, si tatay po tsaka po si nanay ang nagtatrabaho. Pero since dahil yun po, nawala na po si tatay, dalawa pa po kaming nag-aaral at kwento po yun nung staff po ng parokya po natin kila Ma'am Let, doon po sa mga volunteer po, kung ano po yung naging estado po namin sa buhay ngayon na isa na lang po yung nagtatrabaho, which is po yung nanay ko, na dalawa pa po kaming nag-aaral and parehas po kaming nasa college. Naging realization ko po nung napili po ako ng Pondo ng Pinoy bilang maging scholar po is napakapalad ko po dahil marami po, sabi nga po ni Father Ramil, marami pong nagnanais na makasama dito sa Pondo ng Pinoy. Marami pong nagnanais na maging beneficiary ng Pondo ng Pinoy. Ngunit sa napakaraming kabataan po na yon, isa po ako sa napili at isa po kami sa napakaraming gumugusto na mapabilang dito sa Pondo ng Pinoy. Na-realize ko po na mapalad po ako na kahit po may nangyaring hindi maganda po sa buhay namin, na nawala po yung father ko, pero ang Lord po, hindi po natutulog ang Diyos na may ginamit po siyang mga instrumento, may ginamit po siyang organisasyon para po makatulong sa kagaya namin. At sa simbahan naman po, na-realize ko po na hindi lang po pala mga government agencies, mga mayayamang tao ang pwedeng makatulong sa amin para makapag-aral kami. Dahil sa Pondo ng Pinoy po, nalaman ko po na hindi po natutulog ang simbahan sa pangangailangan ng bawat kabataan na umaasa sa Panginoon, na umaasa na makapag-aral sa tulong po ng ibibigay ng Pondo ng Pinoy, na hindi po mulat po ang simbahan sa pangangailangan ng bawat isa sa amin.
Gaya nga po ng sinabi ko po na every 2 weeks po kasi ng month, meron po kaming session, meron po kaming meeting ng lahat po ng scholars, kasama po ng mga volunteers, pati po si Father Ramil. Lagi po nilang pinapaalala sa amin na maging humble po kami, na tinutulungan po kami ngayon na pag dumating po yung araw na maging successful na kami, na kaya na naming magbigay, na magbigay po kami sapagkat ang nagpaaral or ang tumulong o ang isa po sa tumulong para po makaakyat kami kung sa future na kung saan naman po naroroon kami, yung successful po na taglay namin, yung tagumpay po na inaangkin namin ngayon is galing din po sa pagtulong sa amin noon. So, kaya nararapat lamang po, isa pong magandang ideya na yung mga bata po na tinutulungan sa ngayon ay pag dumating ang araw na successful na po kami at maayos na po ang aming buhay, mag-give back po kami. Isa pong napakagandang idea po nun sapagkat kumbaga cycle po, umiikot po yung biyaya ng Pondo ng Pinoy, umiikot po yung biyaya ng Panginoon na hindi lamang po basta naihihinto sa isang tao, kundi naipapasa po sa mga susunod na henerasyon po. Una po, lubos po akong nagpapasalamat at nagpupuri sa Panginoon sapagkat siya naman po ang dahilan ng lahat ng mga nangyayari na to. Siya po ang dahilan kung bakit po nandito yung mga tao sa likod ng Pondo ng Pinoy. Pangalawa po kay Father Ramil po na kura paroko po ng parokya na ito na dahil po sa kanya, nakarating po dito yung Pondo ng Pinoy. Nang dahil po sa kanya, nakilala po ng mga kabataan ang Pondo ng Pinoy. Pangatlo po, sa mga kaguruan po, kila Ma'am Let, kila Ma'am Jo, kila Ma'am Gina, kila Ma'am Tess po, na matyaga pong umaalalay at gumagabay sa amin, na matyaga pong nagtuturo kung ano ang dapat namin gawin po doon po sa binibigay po nila. At huli po, at pinaka-importante, doon po sa mga kapwa naming mga mahihirap na naglalaan po ng oras, kahit nga po, sabi ko nga po kanina na hindi po dahilan na mahirap ka para makatulong ka. Hindi po dahilan na wala ka para makapagbigay ka sa iba. Kaya po, lubos po akong nagpapasalamat at umaapaw po sa galak ang aking puso na malaman na ang pera na tinatanggap namin o ang tinatanggap namin sa Pondo ng Pinoy ay hindi galing sa mga mayayaman na tao, kundi galing sa mga taong mahihirap na handang or bukas ang puso na magbigay para sa kapwa nila mahihirap, na hindi po nila alintana ang kanilang hirap din na dinaranas para po makatulong sa kapwa nila. So, yun po, maraming maraming salamat po sa inyo. Nawa po magkaroon po ng bunga lahat po ng ating ginagawa at lahat po ng ating pagsasakripisyo. At bilang isang beneficiary po ng Pondo ng Pinoy, isa lamang po ang aking mapapangako na pagdating po ng araw, katulad nyo po, Tinulungan po ako ng kapwa ko mahirap pagdating po ng araw na ako ay maging successful, ako po ay makamit na yung mga pangarap ko sa buhay. Nangangako po ako na katulad ninyo, bukas ang palad, buong puso at buong pagmamahal ko pong ibibigay ang nararapat
Dapat din po sa kanila.